Habang ang mga bata sa ibang bansa ay nag-aaral ng robotics at coding, tila ang mga estudyante sa Pilipinas ay nahuhuli sa paper and pencil na level na ayon kay V P Sara Duterte mismo. Sa isang matunog na batikos mula kay House Deputy Minority Leader Antonio Tinio, tinawag niya si V P Sara na worst DepEd Secretary ever. Hala, parang instinct niya na magreklamo kahit di pa siya nakakapag-deliver ng mga aklat at materyales na pang-edukasyon. Ayon sa mga datos, ninety percent ng mga grade five students ay hindi pa marunong bumasa. Nakakaloka! Di ba't nakakahiya? Sabi ni Tinio, paano siya magreklamo tungkol sa kakulangan ng teknolohiya kung siya mismo ay hindi nakapagbigay ng mga pangunahing pangangailangan ng mga estudyante? Parang ibinoto ka na para maging superhero pero yung superpower mo mabagal pa rin. Sabi pa niya, mas inatupag pa ni V P Sara ang confidential funds kesa sa learning crisis. Nasa forty-eight percent lang ang naipatupad para sa school-based feeding programs habang ang pondo para sa edukasyon ay nananatiling hindi nagagalaw. Dahil dito, lamentably, maraming kabataan ang gutom at walang libro. Paano sila matututo ng coding kung sa lunch pa lang, kalahating porsyento lang ang natutugunan? Parang school supplies lang ang kailangan pero ang sagot ay budget na tipong asan ka na. Sabi ni Tinio, ang mga estatistika mula sa UNICEF ay tila pahayag sa kanyang sariling pagganap. Ayos lang yon, Vice President, basta may crisis sa education, nahihirapan tayong lahat. Kaya tara na, sabayan natin ang tawanan at iba pang chika ang nakakalokang senaryong ito.